B M, ikaw ang chairman ng transport
Opo, sa Sangguniang Panlalawigan po ng Marinduque.
Sangguniang Panlalawigan. Ngayon, ang isang interesting issue na gusto nating madiscuss, yung modernization program. Dito sa Marinduque kasi, nakikita ko, ang kanina nag-uusap kami ni Vice eh. Parang manghuhula ako, di ba? Sabi ko, tingin ko Vice, dito ang pampasaherong jeep mga more or less one hundred.
one hundred.
Sabi ko sa'yo.
Opo.
Sa'yo naman, anong sabi mo?
More than one hundred po talaga.
More than, totoo.
Malapit ba sa katotohanan? Sabi natin one twenty, one thirty o ano?
Malapit po sa katotohanan.
Oh.
Kasi may mga hindi po na-consolidate.
Assuming mag-cooperate lahat ang Marinduqueños, yung mga jeepney drivers, jeepney operators, kung one hundred twenty, kailangan one is to one. Kasi kung nag-cooperate siya, nagpa-moder-, mag-, nagpa-consolidate siya.
Mm.
Kung hindi one is to one, di wala siyang sasakyan. Okay?
Mm.
Ngayon, eto, gusto kong makita natin yung problema. Uh, base sa calculation natin, B M, para mabayaran yung units, kailangan ang makukolektang pera ng bawat driver daily is more or less five thousand
A day.
a day.
Hindi.
A day, a day.
Per unit.
Okay.
Mm.
So, one hundred twenty times five thousand a day, six hundred thousand a day.
Per unit.
Sa thirty days,
eighteen million.
eighteen million pesos.
eighteen million.
Hindi natin hinahamak ang Marinduque. Pero considering na ito ay probinsya at nakikita natin, B M, pagdating ng alas sais,
Sports car.
Wala nang biyahe.
Wala nang biyahe po.
parang wala nang mga sasakyan, no?
Wala na po.
Wala na po.
Kung akong tatanungin, Vice, hindi kayang i-produce ng Marinduqueños yung eighteen million a month kukunin sa pasahero. Kung para mabayaran mo yung modernized vehicle, which is around two point eight million,
Correct po.
Ang target mo five.
one five na target mo sa ngayon, magdadagdag ka ng three five target a day. So ako, hindi man ako driver, pero bilang kasam-, kasama ng mga motorista, hindi ko ma-imagine kung saan kukunin ng Marinduqueños itong eighteen million pesos a month.
Hindi talaga para
Nakita ko yung mga sinasabi nilang modernized vehicle eh. Baka magaling pa yung latero ninyo dyan eh. Yung quality.
Opo.
Yes po.
Hmm. So, mahal ang units. Mahina ang quality. May problema sa maintenance. Bakit may problema sa maintenance? Yung availability.
Mm.
Mm.
Diba?
Yung pyesa pati.
Bakit mabenta ang Toyota? Bakit mabenta ang Isuzu?
Available.
Pag daw ang truck mo B M I Isuzu, kahit dyan lang, kahit saan dyan, makakabili ka ng pyesa.
Pyesa.
So, importante kasi yung availability ng pyesa.
Yes po.
Tanungan natin yung ating magiting na B M
Mm.
ng Marinduque. Considering na may nakikita tayong problema, ano na po ang update dito sa nakaambang modernization program dito?
Nagkaroon na po ng uh, dalawang uh, provincial summit, ano po, at pinag-usapan niya. Narito ang L T F R B. Tama po kayo. Yung sinabi nga ninyo na napakalaking dagok yan at uh, problema sa ating mga sa transport group ng anong lalawigan ng Marinduque. Sa ngayon po, base sa kakayahan ng lalawigan, sa ekonomiya, sa takbo ng ating mga ng transportasyon, sa dami o bilang ng mga mananakay, hindi po talaga kakayanin na magbayad ng ating modern jeep.
Hindi kaya.
Siyempre, pag hindi makabayad,
Hihilahin po yan ng, ng
Yung laki ng
hindi hihilahin.
kumpanya ng
Correct. Ganun nga po.
Hindi hihilahin ng dealers yun kasi bayad na.
Hahabulin ka ng bangko.
bayad na po.
Hindi ka rin hihilahin ng bangko. Bakit? Anong gagawin nila? Kung ikaw ang land bank, ikaw ang D B P, hindi kami makabayad ng modernized vehicles daw. Hihilahin nyo, anong gagawin nyo? Gagawin nyo basura. So, ang masasacrifice dito, jeepney drivers and operators, commuters,
Kasuhan.
Yung pera na
and
Pera.
depositors ng bangko. Hindi tayo kumukontra sa modernization program. From the word modernization, bakit ka kukontra?
Position.
Mm.
Ang problema, isinusulong, ini-implement,
Modernist na.
Right away.
hindi na pag-aralan.
Mm.
Ngayon, ang, ang dulo, tayo ang kawawa. Kasi kung ikukumpara yung ating mga pampasahero ng jeep, B M, antitibay eh.
Yung ating po mga jeep sa raw na, sa araw na, sa raw natin. Apo.
Di ba? Hindi naman natin kailangan naka-aircon lagi, lalo sa probinsya. So, talagang ang malaking problema dito, B M, pero natutuwa ako, tinindigan nyo na sinasabi nyo sa L T F R B, may problema, hindi namin kaya yan.
Ah, hindi sa ngayon, ah, sa ngayon hindi pwedeng ikumpara ang Marinduque sa mga uh, urban
Ano sagot nila?
City.
cities, ano, first class uh, city o municipality, high class province na twenty-four hours ang serbisyo ng uh,
Correct.
Yes, tama.
transportations kasi madaming madaming uh, trabaho, madaming mga malakas ang taas ng ekonomiya, so tuloy-tuloy
Sa turismo.
Mm.
twenty-four hours ang takbo. So hindi handa ang Marinduque doon.
Mm. Mm.
Ano po, kaya hindi pwede na sa gusto nila na isasabay ang Marinduque para doon sa mga mga highly urbanized cities, hindi pwedeng isabay ang Marinduque dahil iba ang kaso dito.
Mm.
Tama po kayo. Pati po ng alas, hindi ka na alas sais, eh, five thirty. Ano
Walang biyahe.
Pasahero.
po, wala na pong, wala na po, wala nang sasakay.
Is it true na mayroong modernized vehicle na sa Marinduque?
Wala pa.
Wala pa po. Dinala po nila dito yung, uh, yung sample.
Sample.
Mm.
Nung unang punta nila, meron silang tatlong unit na dinala po. Pinakita nila doon yun.
At uh, hindi po namin alam, yung pala mahinang, mahinang <laughs> sabi ninyo, may hindi pala ganun kaganda ang quality.
Nakita ko yung quality eh. Eh, ikumpara mo naman, ako naman walang share, hindi naman ako stockholder ng Toyota eh.
Mm.
Pero tingnan mo naman yung Toyota.
Mm.
Di ba? Kahit ipagbaldagulan mo dyan sa bundok eh, matibay.
Matibay.
Again, hindi naman tayo kontra sa modernization. Ay, hindi lang maganda talaga.
Yung system.
Nakikita natin, hindi na pag-aralan, masasacrifice tayo.
Lalong ibabaon sa hirap.
Mm.
Hmm.
Kaya nga po.
Yun ang exact words.
Kaya po.
So, nakakatuwa na kayo pala, B M, especially ikaw po, na chairman ng Transportation Committee.
Committee po.
Katulad mo, no? Kunwari, ako yung somebody. O-opera kita ng ilang milyon. Hindi mo rin kayang tanggapin eh. Kasi kitang-kita mo, magkakaproblema talaga. Tama po ba ako?
Totoo po yun. At saka talagang uh, lahat po ng ating transport group na dumalo nun, ano po, talagang lahat sila ang clamor, hindi namin po kaya yan.
Pero ang maganda dito,
Mm.
partner, kayo mga transport leaders, kay B M pa lang, naniniwala na tayo, hindi kayo magkakaproblema.
Mm.
Kasi importante dyan, may tumatayo na leader na naninindigan para sa tama.
Tayo. May kakampi. May kakampi tayo.
Mm.
May kasama tayo.
Pero kung nakikita natin na ito'y kurap at mukhang masusuhulan, ah, may problema tayo. No? So in other words, wala tayong dapat pag-usapan sa Marinduque.
Okay.
So, so, so ang status ko ngayon?
Uh, i-extend, hindi muna natin, hindi po muna, ang request po na ang uh, nung nagpunta nung pangalawang huling beses ng lawyer, ano
Yung lawyer.
Oh.
po, hindi na nila pinag-uusapan dito yung yung modernization.
Modernization.
Ang kanila pong
Very good.
Consolidation.
pinipilit ngayon ay yung consolidation.
Consolidation.
Yun po yung binigyan nila ng uh, due date. Pero sa modernization, opo,
Pwede naman kayong mag-cooperate. Consolidation. Kasi pag hindi ka naman nag-cooperate, parang ang tigas ng ulo.
mawawala tayo, tagalin ka po ng prangkisa.
Mm.
But, take note, B M, be sure, may file kayo ng prangkisa.
Kukunin.
Mm.
Mm.
Worst comes to worst, may pagbabasihan tayo. Ito, may prangkisa ka yan, ganyan.
Mm-hmm.
Pero pag sinurrender nyo totally, nagkaroon tayo ng problema, hindi na natin malaman sino bang may prangkisa sa inyo. Believe me, hindi nila kayang ipilit. Kung ipipilit nila, iharap mo lang calculator. Sir, attorney, ma'am, baka mali ako. Paki-compute nyo nga po kung magkano ang target naming amount, amount monthly.
Mm.
Sila ang mag-improve nila, i-justify nila.
Mm.
Hindi nila kayang i-justify.
Mm-hmm.
Doon pa lang.
Ang maganda lang sa probinsya ng Marinduque, una, may tumatayo.
Pangalawa, may disiplina, may solidarity. Yun ang importante. Sa ibang lugar kasi, kaya nahihirapan lumaban, mayroong hindi nagko-cooperate, may humihiwalay, mayroong kooperatiba doon sa investigation sa Kongreso, may kooperatiba na hindi alam ng mga members, nagkabigayan na pala.
Mga official.
<laughs> Di ba? O, di ba? O, so, magulo. Kaya ano, talagang maswerte yung Marinduqueños at solid kayo.
Yes po. Okay.
Pwede ka nang tumakbong.
Congressman.
Oh! <laughs>
<laughs> Sabi ko na.
Wag mo namang ipahamak ko.
Oo, papahamak kita ni, ni pare.
Ay.
Party list naman eh, party list.
Party list!
<laughs>
Yon. Partido ng mga oh, parti,
Sa transport po siya eh, ng mga jeepney. <laughs>
Yan!
partido ng mga motoristang may paninindigan sa Pilipinas.
Ah, putang ina. Hindi mo
P M M P.
Panalo ka.
Yeah. Buhok pa lang, tayong-tayo na. <laughs>
Buhok pa lang yan, no?
Tayo-tayo na.
Ang kailangan talaga yung may paninindigan eh.
Ah, totoo naman.
Yun talaga.
Oh, ayos na tayo dyan sa modernization.
Saka, ah, sa ngayon po, ang nag-focus nga sila, dati po noon na talagang modernization yung dinadala nila dito. Pero nung, ah, medyo iba yung dating, ano po, ah, nag-iba ang, ah, pinipilit nila ngayon consolidation po. So,
Sabihin mo, pag nagpilit yung taga L T F R B, sabihin mo lang, Sir, eh sa ngayon po, eh, parang dito sa lugar namin, may mga mangkukulam pa rin. <laughs>
<laughs> Tinakot na na.
Saka mambabarang kong, idagdag, idagdag mo pa.
Mambabarang. Eh, pasensya na po kayo. Pagdating sa bagay na yan, eh, hindi ko kayo mapoprotektahan. Hmm, di ba?
sa yun din nga po ang kahilingan ng mga ano eh, um, doon sa naging dialogue po, kasi dumating din po ang D O T R, yung Board of Director po ng D O T R. Na-raise po namin yan na pag-aralan ninyo mabuti kasi, ah, kung kakansilahin yung, ah, prangkisa tapos huhulihin ninyo, tapos hindi nyo pinag-aralan.
Ay, hindi kayo pwedeng hulihin. Hindi pwede. Bakit? Ba't kayo hulihin? Hindi nila mailatag yung solusyon.